Isa nga sa mahirap kapag meron kang bahay dito sa ibang bansa ay kapag may nasira o kaya naman ay may kailangan palitan o bilhin na bagong gamit. Kaya naman for today's video ay mukhang mapapagastos tayo. Nagising na lang nga kami na hindi na malalamig ang laman nitong aming ref. Hindi pa naman sira yung laman pero nga itong laman ng mga freezer ay medyo malalambot na. Medyo matagal na rin nga itong ref na to at eto pa nga yung ref nung unang nakatira dito sa bahay. Medyo mahal nga yung mga ganitong ref, buti na nga lang at may kakilala kami na nagagawa ng ganitong ref. Tinawagan ko nga at ang sabi nga ay i-check ko muna yung likod ng ref. Posible daw kasi na naubusan lang ng freon kaya daw ayaw ng lumamig. Binawasan ko lang nga yung laman ng loob para nga magaan hilahin itong ref. At syempre nilinis ko na rin muna at talaga namang napakadaming ago dito sa likod. Kadalasan nga kapag nangupahan ka dito sa Canada ay ang landlord ang sumasagot sa mga sira ng mga appliances. Pero dahil nga hindi kami naupa ay kami ang may sagot ng lahat ng mga sira dito sa bahay at kahit nga mga ganitong appliances. Medyo malala nga yung sira nitong ref kaya naman napabili kami ng chest freezer. Sa marketplace lang nga pala namin to nabili pero mukhang bago pa. 3 buwan lang nga nagamit ng may-ari at binebenta lang niya ito ng $100. Kailangan na daw kasi namin maghanap ng bagong ref at kailangan na namin palitan itong luma. Kaya naman inilipat na namin lahat ng laman ng ref dito sa freezer at pagkatapos nga ay tumingin na kami ng mga bagong refrigerator. Maraming appliances center dito sa Calgary pero dito nga sa napuntahan namin ay sobrang dami nilang mga tindang mga appliances. Yung mga ganitong refrigerator nila ay nagre-range ng $2,000 to $3,000.
Wow!
Parang mga nasa 120,000 na rin sa pesos. Pero syempre, kahit papano, naghahanap din kami ng medyo mura. At syempre, yung matibay at yung pangmatagalan na rin. Ito nga yung isa sa nagustuhan ni Mama Shell, yung meron na daw iPad sa pinto. Nakakatuwa lang at sobrang daming pagpipili ang mga appliances dito. Tingnan nyo naman at meron sila ditong ref na kasya yata ang 10 tao. Meron din ngang ref na akala mo ay cabinet lang dahil nga kahoy ang pintuan nito. Pero meron nga nakapagsabi sa amin na nakasale daw ang mga appliances dito sa may Home Depot. Kaya naman pumunta kami para tingnan yung kanilang mga appliances. Nagtingin na rin nga kami ng mga second hand o yung mga refurbish. Kaso nga iniisip nga namin na kaunting diferensya lang sa presyo at mas tatagal pa kung bago ang bibili namin. Eto nga at may nagustuhan nga si Mama Shell. Eksakto pa ang sukat dun sa luma naming ref. LG nga ang tatak nito at sakto nga nakasale to ng $1,800. At may kababayan nga tayo ditong Pilipina na tumulong sa amin. At pwede nga namin tong hulugan ng 18 months na walang interest. Ang kailangan mo lang nga ay ma-qualified ka at pwede mo nang utangin kahit nga pang pa-renovation ng bahay mo. Kaya nga salamat dito kay ate na nag-assist sa amin at thank you Lord at dinala niya kami dito. Mag-aantay na lang nga kami ng ilang araw at free delivery at libre na rin ang pagkuha ng luma naming ref. Additional $150 din nga kung i-charge kami ng delivery charge. Habang inaantay nga namin yung ref ay kinabukasan nga ay eto naman at may tulo dito sa may basement. Medyo nabasa nga tong carpet at may tubig nga na nanggagaling dito sa may pader. Kaya naman tinanggal ko nga itong baseboard para nga mas lalong makita ko saan nanggagaling yung tubig. Minsan lang talaga nagkakasabay-sabay yung mga ganitong mga problema. Kaya nga napakahalaga kung meron kang bahay ay marunong ka din magkumpune ng mga maliliit na sira. Pero kapag hindi ko na kaya ay humihingi ako ng tulong sa mga kababayan nating Pilipino na marunong magkumpune dito sa Calgary. Ang kagandahan lang dito sa Canada ay marami na rin tayong mga kababayan dito na naggagawa at nagkukumpune ng mga kung ano-anong mga bagay. Pagkatapos ko nga mabacuum itong carpet ay hinanap ko na rin kung nasa na nga yung tumutulong tubig. Medyo mahirap nga at dahil nga masikip at kailangan pang butasin yung kesame. Humingi na nga ako ng tulong dito kay Kuya Brian. Marami nga siyang alam gawin at kahit nga mag-renovate dahil nga isa siyang engineer sa atin sa Pilipinas. Siya din nga pala nagpalit ng quartz nitong aming countertop.
Okay, eto, kasama ko si Kuya Brian ngayon. Bali siya yung nagpapalit ka ng countertop, Kuya.
Quartz or granite countertop.
Pero mostly Calgary yung mga pinapalitan niya.
Calgary, surrounding Calgary, okay lang.
Kaya sa mga kababayan natin na nandito sa Calgary o surrounding Calgary, i-contact nyo lang ang phone number o ang Facebook page si Kuya Brian para sa pre-quotation o pre-estimate.
Wow!
Eto nga at binutas na namin itong kesame para nga maayos na yung tubo na may tumutulong tubig. Sobrang kakaiba nga ng mga tools at mga ginagamit nila dito sa mga plumbing. Napaka-importante nga dito sa ibang bansa na may kakilala ka na marunong magkumpune o magawa ng mga ganitong mga bagay. Dahil nga dito sa Canada, kung ipapagawa mo ito ay napakamahal talaga. Mas madalas lang nga makakamura ka pag kababayan nating Pilipino ang gagawa. Nang matapos nga ay nilinis na lang namin itong pinagawan at thank you Lord nga at naayos na ang problema namin dito sa aming basement. Kinabukasan nga ay dumating na rin itong bago naming refrigerator. At syempre meron na namang isang masayang nanay at meron na nga ulit kami magagamit na bagong refrigerator. At ang ipinangalan niya nga dito ay si Katok. Dahil nga kapag kinatok mo yung pinto nito ay iilaw at makikita mo yung laman sa loob. Dinisassemble na rin nga nung nag-deliver yung lumang refrigerator para itapon. At syempre hinakot na rin nila itong bagong ref. Nakakabilib lang yung technique nila pagbubuhat at kala mo ang dali-dali. Dahil nga kabisado na nila yung kanilang trabaho ay wala pa nga kalahating oras ay naikabit na nila at natanggal na nila yung lumang ref. At ang huli na lang nga nilang gagawin ay ikakabit yung mga handle nitong refrigerator. Nakakatuwa nga lang dahil nga mura lang namin nakuha tong ref tapos nga ay hulugan pa. At higit sa lahat, meron na naman tayong masayang-masayang nanay dahil nga naniniwala kami na happy wife is happy life. Ito talaga yung pinaka nagustuhan niyang ref sa lahat ng tiningnan namin. Tingnan nyo nga naman at kakatukin mo nga lang tong pinto ay iilaw na at makikita mo na ang laman sa loob. At tingnan nyo nga, meron pa tong filter na pwede kang kumuha ng tubig at ice cube dito sa loob.
Pag i-check mo yung laman kasi hindi mo mga ano, high-tech na ngayon. Kakatukin mo lang siya.
Kaya pala tinawag yan na katok.
Katok. Ref.
<laughs>
Refrigerator, katok.
May katok, manang-mana sa may-ari.
Wow.
At syempre, ang pinaka-exciting part ay ang paglalagay nga ng mga laman sa loob. Sa buhay natin, hindi talaga maiiwasan dumating ang mga problema, pagsubok, at ilang mga hamon sa buhay natin. Meron ngang kasabihan na a gem cannot be polished without friction, nor a man perfected without trials. Kaya't bawat pagsubok na pagdadaanan natin ay eto ang magpapatibay at magpapalago sa atin. Hindi mahalaga kung gaano karami at kalaki ang problema na dumadating sa atin sa araw-araw. Ang importante ay kung paano natin hinaharap at nilalagpasan ang lahat ng pagsubok na ito. At syempre, huwag natin kalimutan na humingi lagi ng tulong sa ating Diyos. Sabi nga sa Proverbs chapter 3 verse 5, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding." Kaya't sa bawat pagsubok na darating sa ating buhay, matuto tayo magtiwala sa Diyos at huwag lamang sa ating kakayahan. Dahil kadalasan nga ang pagsubok na ibinibigay sa ating buhay ay laging may dalang aral na iniiwan sa atin. Kaya't lagi nating isipin na bawat pagsubok ay blessing na meron tayong matututunan at iiwan na aral sa ating buhay. Maraming salamat nga pala sa panonood ng aming mga videos. At kung hindi ka pa naka-follow, paki-like and follow na lang po ang aming page. Hanggang dito na lang. God bless everyone. Hanggang sa muli. Sa uulitin.